Hi guys, magandang tanghali sa ating lahat. Ito, mayroon din akong bagong nakuha. Ito po ay nakuha ko sa sapa. Ito po ay tinatawag na linta. Yan po. Ito po may grano siya po. Yan po. Ay nakaguhit-guhit. Linta. Itong linta na ito ay bihira ito kasi ito'y kulay puti pero ito'y nagmamagnet. Talagang iba itong linta. Yan po. Yan po. Mm. Nagmamagnet po. Kahit puti. Yan po. Ito'y maganda na pampaswerte. Ito po ang linta sa sapa. Kahit kahit ito'y parang kristal, parang puti, ito'y mamagnet din. Ganyan po. Ito po'y tunay at bigay sa kalikasan po. Hindi ito gawang tao. Ito'y bigay sa mga mayroong may-ari. At ito naman, linta din ito. Yan po, may grano din. Ito ay linta din na itim. Yan po. At ito din ay magmamagnet din. Mm. Pero hindi masyadong nagmagmagnet, hindi katulad ito. Hmm. Hindi katulad ito. Maganda din ito. At ito naman ay parang uh, tawag ba itong sandal ng duwende? Hindi naman ito sapatos kasi mukhang sandal. At ito ay hindi ito mamagmagnet. Ayan po. At ito lang ang nagmamagnet, ang linta. Ito ay magandang itangan kasi marami itong mga benepisyo.
Yan po. Maganda ito. Kapag mayroon ka nito, swerte ka at saka mayroon kang proteksyon din. Yan po. Yan po, ito yung mga guhit sa tiyan at sa ito po. May mga nakaguhit na groove. At siguro ito ang kaniyang sa ulo at ito ang sa puwit. Yan po, maganda. Ito lang po ang nakita, nakita natin dahil ito lang po ang nakuha natin sa pag hahunting. Kaya huwag kalimutan na pindutin ang bell button para laging updated sa mga bagong video natin. At saka kung pwede mag-share, like, para sa ibang mga video pag may makuha akong bago, makita niyo. Daghang salamat po at big shout out sa lahat ng mga antingero. Thank you.